Hala, ang dami na oh. Yan oh.
Oo nga, oh. Buhay. Meron pa. Dumadami.
Something talbosa ng ano.
Oh, gagawa.
Sarap.
Dito, gagawa ko.
Ano yun, tita?
Yun, bulaklak mo, kinain ko.
Toto. Yan.
Sarap. Parang talbusan lang din talaga siya.
Yan. Yan, may.
Asan, tita?
Ah.
Yan.
<laughs> Bulaklak, kinain ko.
Saan, tita?
Or makain ka rin, Cyrus?
Tikman mo.
Ay, oh.
Wag na.
Titigawan ko lang. Saan?
Sarap nga.
Saan ta?
Ate Shaina, sarap. Tikman mo ba ya? Di ka ito nga inagis ha. Asurahin. Magparami ka nito, Ate Shaina. Ito. Ay, hindi. Ay, yung ba yung... Akala ko ito na yun. Ay, wala na.
Nge.
Hingi ka din.
Pahingi.
Oh. Kain mo. O, mamaya ka. Tingin, tingin, tingin. Tingin, pakita mo dito. Pakita mo dito <laughs> kinain mo.
Tita, pahingi.
Ngaya eh. Sarap. Parang gulay ano.
Tita.
Masarap ano.
Hindi ka nakain ng ranran.
Di ka nakain ng gulay ran-ran. Tigil. Maya itong medyo buko-buko dulo. Ay, ayaw na. Matigas. Pagputol mo at malambot, yun yun. Ay, wala na Cyrus. Hindi ka nakatikim. Jik, gusto pang kumuha ng bulaklak. Sabi niya, in, Jik Jik. <laughs> Kain pa daw si Jik Jik. Pagtingin mo, kalbo na yung halaman mo. <laughs>
Mamaya, sira-sira na yan.
Oh, tama na.
Parang bayutan.
Wag! Tama na. Ay, naku, makakalbo yan. Ah, isa pa man din. Ito kaya?
Pahingi.
<laughs> Ito kaya ikmo? Ano kaya lasa ng ikmo? Hindi ko ba alam ang lasa ng ikmo? Tikman ko nga kung ang lasa nito. Bao! Amoy mo. May sipon ka kasi amoyin mo lang. Amoy mo. Bango. Uwe, tikman natin. Hati, hati kita. Hati, hati, hati kita. Tapa kita. Kukuha. Putol layo, putol. Tikman natin. Sabay kita ha. Sabay kita. Wait lang. Sabay kita. Ayan eh, guys. Ikmo naman po. Game 1, 2, 3, go!
Tik, tik ko. Yung reaction din ni Jik.
Tapang! Parang mahalang.
Alam nga lagi, inangata pampatibay daw ng ngipin yan.
Pampatibay. <laughs> Ay, mahalang.
Oo, yan yung dun sa ano.
Sarap.
Yan yung inangata dun sa amin. Lagi inaan.
<laughs> Hindi pwede ako. Halang ng lasa. Ito naman daw, siling violet. Oh, Cyrus, oh, kainin mo.
What? Hindi. Tumay tayo.
<laughs> Okay, dali.
Jack,
Tumay tayo ta.
Hanghang.
Okay.
Game.
1, 1, 2, 3.
Nandun sa kabila.
Nguyain mo.
Sa kabila.
Kainin niyo ang dalawa.
Nguyain. <laughs>
Ayun, grabe ayun.
Baka mahal yung sinabi.
Yan, sili naman ang binigay sa akin. Ay, nalaglag akin na. Ay, ma, hindi ito mahalang. Sigurado ka, Ate Shaina.
Oo, tikmi.
Bulaklak yata ito. Ikaw, Jik Jik.
Ah!
Eh, ano iyo?
Iba lasa. Oh. Ito.
Ikaw muna, ikaw muna. Ikaw muna. Tikman mo muna.
Oh. Tikma, baby. Ang sarap Ito.
In mo na, in mo na.
In mo na.
No. Ikaw na! Kinain ako to.
Oh, in mo kung masarap. Pala daw. Pakita mo daw dito kung masarap. Oh, yeah.
Oh, wala pa.
Nyakto, sabi niya. Yeah.
Kinikimilutan.
<laughs>
Yak!
Sabi mo kaya, sabi mo sarap.
Tita, ikaw naman, tita. Kumakod na ako to.
Nadala na yan. At yung mga sili doon, pinagkakain yan.
Sabi mo masarap. Ba't di mo kinain?
Ayaw ko.
Bakit ayaw mo?
Ayaw ni Jik Jik.
Ayaw, Jik Jik. Kayaw. Ay, sarap oh. Kain tita oh. Ay, sarap po.
Oo.
Oh, tita ko. Halang ta?
Parang bell pepper.
Eh, ako din. Ako din.
Sarap. Jik Jik.
Ako din.
No. Tamis nga ni ay.
Pahingi. Saan sa may nakiwa, Jack? On.
<laughs>
Sir. Tara. Tara. Ano na siya?
Mo ha, guyain mo. Huwag kang maghahambog oh. Lahat na, subo mo na lahat, tapos nguyain mo. Tingin ka dito. Sarap. <laughs> Ikaw, ikaw, <laughs> ikaw.
Ito, matapang to si Jik Jik.
Matapang to, Jik Jik. Nguyain mo, kainin mo. Nguya, nguya. Hindi malang, hindi ah.
Sige.
Ay, tapang talaga. <laughs> Hindi ah, sarap ah.
Sarap.
Yak. Dali kayo, nagkalat kayo.